changing lives. Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM. Broadcasting. From the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila, Metro Manila, our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Nation Building Initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong-trabaho at turismo. Brigada. In the heart of changing lives. This is 105.1 Brigada News FM. Brigada News FM Manila. The music and news authority. One time, the new Filipino time, ala 7 ng umaga. This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. 16 years ng kasama mo. Siksik -sik sa mga bagong balita, rinig sa buong bansa. buong bansa. Narito na ang Brigada Balita, nationwide, sa umaga. umaga. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. 16 years na kasama mo. Six sa six, mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Kada Balita. Brigada News Headlines. Kada Balita Nationwide. Sa Brigada Balita Nationwide ngayong umaga. Brigada Balita Nationwide. Isang LPA sa loob ng para May mataas na tsansa na maging isang bagyo. Maulang panahon, dala pa rin ang habagat asahan ngayong araw. Pitong individual naman na italang nawawala dahil sa mga pagbaha. Halos 900,000 na mga Pilipino apektado ng masamang panahon. Si Pangulong Marcos tiniyak sa mga apektado ng pagbaha na kumikilos ang pamahalaan. Supply naman ng kuryente at langis sa bansa normal pa rin matapos nga ho yung pananalasan ng na nagdaang bagyong krising. Ang PNP naman tiniyak na igagalang ang karapatan sa pagpapahayag ng saloobin sa sona ng Pangulo. At abisoho sa mga motorista. Higit Pisong dagdag singil sa diesel, epektibo na kaninang umaga. Gasolina naman at kerosene may taas presyo rin. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Buong puso, umpuso kasama ang buong persa ng Brigada, News FM, Brigada News FM Philippines. In the heart Of changing lives, helping and inspiring people to achieve, to a, achieve a better life. life. Kasama ang lakas ng Drive Max Plus herbal capsule at resistencia ng Power Cells herbal capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. Nationwide Brigada Balita, magandang umaga Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao, at sa buong mundo. Mula sa 105.1 Brigada News FM Manila. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. Brigada Balita sa umaga. Araw ng Martes, mga kabrigada. July 22, 2025 kami po ang inyong mga lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungaw at Brigada Gab Dalisay. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita. Brigada Balita sa umaga. Brigada Weather Update. Weather Update. Mga kabrigada, patuloy na minomonitor ng pag-asa ang dalawang low-pressure area. Sa loob po ng Philippine Area of Responsibility, ang unang LPA na mataan sa layong 1,140 km silangan po ng Central Luzon. At ito ay may mataas na tsansa na maging isang ganap na bagyo. Habang isang LPA naman na may katamtamang tsansa na maging isang bagyo ay huling na mataan sa layong 370 km silangan po ng Kalayan Cagayan. Yun hong buntot o yung traf ng LPA ang magdadala po ng maulang panahon ngayong araw sa Cagayan Valley. Samantala mga kabrikada, sakaling maging isang ganap na bagyo ang isaho sa mga LPA na yan, matawagin ho yan na bagyong Dante. Ayong araw naman, bukod nga ho, sa mga binapatay ang LPA, patuloy din nakaapekto sa bansa ang umiiral na habagat o yung Southwest Monsoon. Pero magdadala ng pag-ulan sa Metro Manila, Calabarzon, Sambales, Bataan, Pampanga, Bulacan at maging sa Occidental Mindoro. Paminsan-minsang pag-ulan naman ang dalaho ng habagat sa Benguet, Tarlac, Marinduque at Oriental Mindoro. Maulap na kalingitan naman na may kalat-kalat pa rin na pagulan ang asahan ngayong araw sa Visayas na bahagi ng Luzon sa Mbuanga Peninsula Farm. Soksarjen at maging sa Davao Region. Bagyang maulap na kalangitan naman na may panakanakaring pagulan ang dala ng habagat sa nalalabing bahagi ng Mindanao. Brigada Balita Nationwide Brigada Balita Tiniyak naman ang Hydrology Department ng Pag-asa na hindi hulubhang makaapekto sa mga kalapit na lugar, partikular na sa paligid ng Tulyahan River. Ang posibilidad ng pag-apaw ng Lamesa Dam at Wawa Dam sa kabila huya ng pagtaas ng level ng tubig sa mga ito. Ayon sa pag-asa, bagamat pumalo sa 80.17 meters ang water level sa Lamesa Dam dahil po sa malalakas na buhos ng ulan, kaunti lamang ang naitalang pag-apaw po dito. Ganito rin umanong naiulat ng ahensya sa Wawa Dam kung saan umabot ang level ng tubig sa 135.58 meters. Samantala, batay po sa pinakahuling datos ng Marikina LGU. Inalis na ang third alarm sa Marikina River matapos bumaba ang level ng tubig dito sa 17.9 meters. Kung maaalala, alas 10 ng gabi kahapon, tumaas po sa 18 meters ang ilog, hudyat para itaas naman ang third alarm at magpatupad ng sapilitang pagpapalikas sa mga residente sa lugar. Why? Hindi pa rin ho natatagpuan ng mga otoridad ang pitong individual na napaulat na missing dahil po sa pagbaha. Ayon sa OCD dahil sa malawakang baha dulot nga ho ng pinagsamang epekto ng krising at habagat, natangay daw ng baha ang mga biktima. Habang ang isa naman sa mga ito ay biktima ho ng pagtaob ng bangkang pangista. Batay naman po sa latest na datos ng NDRRMC, pumalo na po kabrigada sa 900,000 individuals o katumbas ng 238,000 families ang apektado nga ho ng krising at habagat. Ayon sa NDRRMC. Humigit kumulang 20,000 individuals ang nananatili pa rin sa mga evacuation centers. Sa ngayon, 1,500 na mga kabahayan daw ho ang apektado ng sama ng panahon kung saan 950 ang partially damaged habang halos 300 naman ang totally damaged sa pagtatayaho ng ahensya. Halos 2 million pesos na ang pinsala ng sama ng panahon sa mga kabahayan habang 200 million pesos naman pagdating sa infrastruktura. Brigada Balita Nationwide Brigada Balita Nagpaalala naman si Senador Bongo sa publiko na maging maingat laban ho sa leptospirosis. Ngayong panahon po ng tag-ulan, lalo na sa mga lugar na madalas bahain, Ayon sa senador, umiwas sa paglusong sa baha, lalo na kung may sugat po kayo sa katawan, dahil isa ho yan sa pangunahing sanhi ng pagkakaroon ng nasabing sakit. Pinaalalahanan din niya ang publiko na siguraduhin malinis ang iniinom at ginagamit na tubig upang makaiwas sa anumang karagdagang mga karamdaman. Sa huli, sinabi ho ng chair ng Senate Committee on Health na siguruhin malinis ang katawan. At kapaligiran, para ho makaiwas, laban sa sakit lalo na sa mga nakukuha ngayong pag ulan Isa naman ho sa mga warehouse ng NFA, apektado na raw ho ng pagbaha. San kaya yan, Brigada Sheila Matibag? Ibrigada e mo! Brigada! brigada. <laughs> Food Authority o NFA na binahana ang isang nitong bodega sa isang compound sa Occidental Mindoro. Sa kabila nito, tiniyak ni NFA Administrator Dr. Larry Lacson na labas lamang ang binaha at walang nasira sa mga stocks na bigas dahil elevated naman ang disenyo ng pasilidad. Ayon kay Lacson, nagsimula nang humupa ang mataas na level ng tubig. Sa huli, idiniin niyang isang bodega lang ang napaulat na binaha habang nananatiling maayos at walang nasira sa iba in the heart of changing lives. Ako, si Brigada Sheila Matibag ng 15.1 Brigada News FM Manila. The Music and New uh, so Authority. Brigada Balita Nationwide. Si Pangulong Marcos, mga kabrigada, tiniyak ko sa mga apektado ng pagbaha na kumikilos na ang gobyerno. Brigada Maricar Sargan, i-brigada mo. Brigada. Yeah. <laughs> Sa na ng official visit ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa Amerika, tiniyak ng malakanyang na kumikilos na ang pamahalaan para tugunan ang epekto ng malalakas na pag at pagbaha sa iba't ibang bahagi ng bansa. Gito sa isang tayo. video message, na sinabi ng pangulo, pangulo na bago pa ba man siya tumulak patungong Amerika, inatasanan niya ang mga pangunahing ahensya ng gobyerno gaya ng Office of Civil Defense, Department of Social Welfare and Development, Department of Health, Department of Public Works and Highways at iba pa na agad magtulungan para masigurong ligtas ang mga apektadong mamamayan. Nakahanda na rin anya ang mga relief goods at sinimulan na ang pamamahagi nito sa mga lugar na nangangailangan. Tiniyak rin ang Pangulo na may sapat na supply ng malinis na tubig, kuryente at transportasyon habang ipinakalat na rin ang mga medical team para sa agarang tulong. Hinimok naman ang punong ehekutibo ang publiko na makinig at sumunod sa mga abiso ng LGUs at national government para maiwasan ang disgrasya. Kasabay nito, tiniyak niyang tuloy-tuloy ang paghahanda ng pamahalaan para mas mapalakas pa ang kakayahan nitong tumugon sa mga epekto ng climate change. Ang relief goods ay nakahanda na, na doon sa mga area na nangangailangan. Yung mga medical team, kasabay na rin noong ating mga relief goods. At uh, tinitiyak natin na merong transportasyon. At siyempre, tinitiyak natin na may sapat na supply ng tubig, sapat na supply ng kuryente. At uh, lahat ito ay uh, para sa pangangailangan ng mga naging biktima nitong pagbaha at, at malakas na ulan. Pakiusap ko lang po sa inyo ay pakinggan nyo po ang mga sinasabing advisory ng inyong LGU, ng national government at pakisundan lang po para naman, matiyak natin na hindi kayo malagay sa alanganin. In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority. Brigada Balita Nationwide. Ito hong Relief Coordination Desk activated na ho sa kamera dahil nga sa masungit na panahon. Brigada Haji Kaaminyo, i-Brigada e mo! Brigada. <laughs> Pina-activate na ni Leyte First District Representative Martin Romualdez ang disaster monitoring at relief efforts upang tulungan ang mga kasamahang kongresista na apektado ang distrito ng pananalasa ng bagyong krising at ang pinaigting na hanging habagat. Bago magbukas ang 20th Congress sa susunod na linggo, nakipag-ugnayan na si Romualdez sa local leaders, national agencies at sa pribadong sektor upang siguruhin makakarating ang tulong sa mga nangangailangan. Hindi anya maaring manahimik na lang habang lumulubog ang mga komunidad at nangangamba ang mga residente. Giit ng dating speaker, kahit na hindi nakasesyon ang Kongreso ay hindi tumitigil ang serbisyo publiko. Kasabay nito, binuksan na ang Relief Coordination Desk na nagsilbing lifeline para sa maraming mambabatas sa kasagsagan ng mga bagyo at COVID-19 pandemic. Kinumpirma naman ni House of Representatives Spokesperson Attorney Princess Abante na kabilang sa mga nakipag-ugnayan na ay mula sa National Capital Region at sa lalawigan ng Palawan. He's coordinating with other members of the House that would need assistance sa para sa kanilang mga constituents sa kanilang mga distrito uh, sa ma maaring na apektuhan dito sa bagyo um i understand meron ng iilan na, uh, na nag communicate sa office ni Speaker Martin um, and the speaker as uh, in his capacity as um member of the House of Representatives will help In assisting uh, the other members in coordinating with the various agencies of the national government para makahingi ng uh, mga relief goods and other assistance na pwede mabigay sa mga constituents nila. In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Kaaminyo ng 15.1 Brigada News Zafer, Manila. The Music and News Authority. Supply ng kuryente at langis sa bansa. Normal na huyan matapos ang pananalasa ng bagyong Crising. Brigada Jigoboy Custodio. Ibrigada mo. Brigada. Report. Normal na ang supply at distribusyon ng kuryente at langis sa buong bansa matapos ang pananalasan ng bagyong krising at habagat maliban na lamang sa ilang bahagi ng Cordillera Administrative Region kung saan nagpapatuloy pa rin ang restoration efforts. Ayon sa Department of Energy, normal na ang operasyon ng lahat ng power generation plants kabilang na ang Balatubat Diesel Power Plant sa Camiguin Island, Kalayan, Cagayan. Maging ang mga planta ng National Power Corporation sa Mindanao ay patuloy na rin ang operasyon lahat naman ng transmission lines ng National Grid Corporation of the Philippines ay nasa normal na rin ang kondisyon. Patuloy naman ang controlled spilling operations sa Binga at ang Buklaw Dams. Gayunpaman, may natitira pa ring localized power interruption sa car. Tatlong electric cooperatives ang nasa ilalim ng monitoring ng National Electrification Administration, ang Bineco, Mopreco at Abreco. Sa 51 apektadong bayan, 37 na ang may kuryente muli na may kabuang 5,400 287 customer connections. Nanawagan si Energy Secretary Sharon Garin sa publiko na mag-ingat lalo na sa mga binabahang lugar at agad i-report ang anumang energy-related hazard. In the heart of changing lives, sa ko, si Brigada Jigo ng 105.1 Brigada News of Manila the Music News Authority. Kada Balita, Sinabi naman ho ni Defense Secretary Gibo Chodoro na may posibilidad na magamit ng Pilipinas ang mga pasilidad sa ilalim nga ho ng EDCA o yung Enhanced Defense Cooperation Agreement kasama ng Amerika bilang bahagi ng relief operation sa gitna nga ng mga pagpaha at pagulan sa bansa. Ayon po sa Kalihim Kabrigada, nakikipag-ugnayan na umano ang AFP sa United States Indo-Pacific Command para po maipaalam na mga magamit itong EDCA sites. Kasama po sa mga ipapaalam o ipapaalam ng AFP ang paggamit po ng mga kagamitan dyan para rumesponde sa panahon ng kalamidad, lalo nga ho naranasan niyan ngayon ng bansa. Kung sakali, magagamit po ang mga EDCA sites sa bansa na matatagpuan sa Palawan, Pampanga, Nueva Ecija, Cebu, Cebu, uh, di de or City at maging sa Isabela. Brigada Balita Nationwide. Ang PNP naman mga kabrigada, tiniyak na igagalang ang karapatan sa pagpapahayag ng saloobin sa Sona. Brigada Cath Austria, ibrigada mo! Brigada! idiniin ng Philippine National Police na igagalang nila ang karapatan ng bawat Pilipino lalo na sa pagpapahayag ng kanilang opinyon. Ito ang sinabi ni PNP Chief General Nicolas Torre III sa inaasahang ikakasang kilos protesta ng iba't ibang grupo kaugnay ng nalalapit na sona ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Ayon kay General Torre, natural lamang na bahagi ng isang malusog na demokrasya ang pagkakaroon ng iba't ibang pananaw mula sa iba't ibang sektor ng lipunan. Sa ilalim ng konstitusyon, binibigang halaga ang karapatang magpahayag ng opinyon. Anuman ang ila naman ito at gaano man ito kaiba sa pananaw ng nakararami. Sa huli sinabi ng PNP chief na bahagi ng kanilang tungkulin ang pagsiguro ng kaayusan at kapayapaan sa panahon ng sona. "Sa sure that the Philippine National Police will do everything to ensure that you will you will be able to express your opinion with uh, full freedom." Dahil wala hong pwedeng makapag-alis ng karapatang yan na mag makapaglabas ang bawat Pilipino na kanya sa loobin hinggil sa mga bagay-bagay. Maging ito man ay salungat sa opinyon ng kararami, kahit ikaw pa ay nag-iisa sa opinion na yan, walang problema. You're always free to do that and the PNP will ensure that you will have that opportunity to express that opinion is the heart of changing lives. Ako, si Brigada Kath Austria ng 105.1 Brigada News FM Manila, the Music and News Authority. Ito ho mga iligal na sugalan sa Pilipinas. E dapat na ho yung iparade at ipasara ayon ho sa isang senador. Brigadaan Cortez, i-brigada mo. Brigada. <laughs> Binigyang diin ni Senator J.V. Ejercito na mahalagang mabura na ng tuluyan ang illegal gambling sa Pilipinas na nagiging sanhi ng pagkasira ng buhay ng ilan. Kaya bilang tugon na nawagan ng senador sa Department of Interior and Local Government na sa lakay na tipasara na ang mga illegal na sugalan, online man o pisikal sa kanilang nasasakupan. Sa kabilang banda, umapila rin ito sa Banko Sentral ng Pilipinas, e-wallet companies at maging sa iba pang financial service providers na hahatulin na ang kanilang access dito. Ayon kay Hersito, naniniwala naman siya na maaaring maglabas ng circular ang BSP na nagtatakda ng mas istriktong regulasyon para nga hindi na makapasok ang mga menor de edad sa ano mga online gambling services na nakikita sa mobile phone. Diwala rin ito na makakatulong ang Philippine Amusement and Gaming Corporation at maging National Bureau of Investigation sa pagtiyak na walang anumang licensed gambling operators ang papasok sa illegal na kreatibidad. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortas ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music News Authority. Brigada Balita Nationwide. Mararamdaman na ngayong araw ang panibagong omento sa presyo ng mga produktong petrolyo. Higit sa piso o 1 peso and 10 centavos sa kada litro po ng diesel ang dagdag na ipatutupad ngayong araw ng ilang kumpanya ng langis. May dagdag singil naman na 40 centavos kada litro huya ng gasolina habang 70 centavos naman kada litro ng kerosene. Sa brigada habang walang pasok dahil po sa bagyo, maiging maratili lamang sa mga tahanan para makaiwas po sa panganib at siyempre mga sakit na makukuha sa tagpulan. Kahit na sa bahay, gawin pa rin po makabuluhan ng bawat oras at gamitin ho yan para maglaan ng panahon para ho sa ating mga kalusugan. Isa ho yan para mula sa standout ES4 multivitamin capsule na na laging healthy ang ating mga teenagers anuman ang panahon. Simulang to pa rin ang mga pangarap ng inyong mga anak. And starting now with Standout ES4 Multivitamin Capsule. Brigada Balita Nationwide Siksik sa mga bagong balita Brigada Balita Nationwide Ang galaw nyo man ay mabilisan Sa mga bagong balita Hindi ka mapag-iiwanan Brigada Balita nationwide nationwide, nationwide. sa Brigada balita nationwide balita in the heart of changing lives kami po ang young mga naging lingkod Ako po si Brigada Glen Parungaw at Brigada Gab Delisay Laborito, sa Brigada News FM Manila the music and news Authority! Authority! Brigada Balita Nationwide Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga Mula dito sa Brigada News FM Manila Brigada Balita Nationwide sa umaga Hatid ng Power Cells Herbal Capsule At Dry Max Dietary Supplement Capsule Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule 16 years ng kasama mo Ito ang makabagong tunay na radio. Makabagong tunay na radio. Angat sa musika sa at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority. Brigada.